Wasabi na lang. Oh, laki oh. four hundred. Thank you. Ito loro. Maya maya. Oy, ayan mga ka-farmer. Isang magandang magandang buhay. Nasaan kaya tayo ngayon? Nasaan na naman si ka-farmer? Ayan, nandito po tayo ngayon sa Dumaguete. Ayan, Dumaguete po mga ka-farmer. Ang ganda. Actually, hindi sana ako magba-vlog ngayon kasi anong oras na po? five twenty, twenty-three to be exact sa aking relo. At uh, the city is so busy. Ayan. Pero dumaan po kami kasi sabi ko, scouting ko na yung palengke para makita ko yung isda. Siyempre dinaanan namin. Mga ka-farmer, nakakalula. Sabi ko, bebe, vlog ko na to para meron tayong uh, maipakita ko naman kung ano ba ang meron dito pag hapon. 'Di ba? Kung ano ang mabibili pag hapon. So, ayun mga ka-farmer, kaya tayo ay napa-vlog. So, ayan, daanan lang natin. Doon kami sa kabila dumaan. So, dito naman kami ngayon, babalik pabalik. Nakakatuwa talaga. Different places. Mas malupit ito kaysa sa Roxas. Mga ka-farmer, mas malupit kaysa sa Roxas.
Mga na po kadra.
May kamyas sila, ayan. Oh, busy-busy ng mga tao. Namimili. Uy. Dried fish muna tayo bago yung labas. Ayan. two sixty ang kilo. Oo. two eighty. Ayan. Galing. Tapos dito naman yung mga ulam. Mm, ayan, tulingan. So iba naman ang kanila. Ah, ninety. Per piraso ito, miss. Ah, ano to? At uh, patingnan. <laughs> Sinaing. Oh, Dumaguete style. Ayan. Thank you. Ayan, Dumaguete style sinaing na tulingan. Ang lalaki.
Sinabi ko. Sabado ginawa.
Sinabado. Sinabado ginamos. Ayan. May mayroon ding lininggo. Sabado ginawa 'yun eh, kaya ganun. Ayan, dito muna tayo sa Sabado. <laughs> Oy. Oh, tingnan mo. Oh.
Oh, Sinabado.
Ah, meron sir.
Ba't Sinabado?
Kaya
Akala ko meron ding linggo. Sabado.
Sinabado.
<laughs> Isda po yun.
Oh, isda, sir.
Ayun.
Sinabado, ibig sabihin, hindi po maalat.
Ah.
Opo, hindi, okay lang po.
Pasensya na po kasi turista lang kami.
Okay lang po yun, sir.
<laughs> Ah, hindi maalat.
Apa. Ano po yung maalat?
Oh.
Ito po.
Malos.
Maalat.
Ah.
Medyo maalat.
Ang galing din ang bagoong nila. Same din ang sa... Saan tayo nakakita nito? Iloilo.
Iloilo. Iloilo.
Oh. Sarap mamalengke dito sa inyo.
<laughs>
Pero mahal po ang isda ngayon, ano? Kita ko, mahal ngayon.
Oh, mahal sir kasi ano sir eh, walang gaanong isda eh.
Wala pa yan.
Oo.
Oh, full moon ngayon.
Oo. Ilang araw na.
Ayan, sige. Thank you po, thank you. Ayun, wala pa daw isda niyan, ha. Tignan nyo. Tignan nyo, mga farmer, wala pa daw yan. So, ang ganda ng tulingan nila dito, bilog. Oh, two twenty, labas. Oh.
Sir, tamarong sir.
Tamarong.
Gwapa kayo sir. Ay one eighty, two hundred.
Guwapa.
Bago.
Gwapang gwapa, parang nagtitinda.
Labas kay one eighty.
Ito yung tul ano, galunggong na galunggong.
Kani oh. Dagko. Kana galunggong sir. two forty lang.
Guwapa.
Kaya lang sir.
Turista lang kami.
Ah, okay.
<laughs> Ayan. Thank you.
Ito mo.
Ha? Mm, labas. Ayan. O, ikutan lang natin yan. Makita niyo po yung mga tuna dito na slice na. Wasabi na lang ang kulang. May, wala ba tayo wasabi, bebe? Pa-slice mo na. Ah. <laughs> Lagyan mo ng yelo. Ayan, oh. Dito may seaweeds pa ang isda. Mga farmer, may kasamang seaweeds. Oh, two fifty. Ah, wala pa daw yan. Tuna. Ayan, oh. Ito yung sinasabi ko. Wasabi na lang. Oh, laki, oh. four hundred. Labas. Labas. Mm.
Dali, basay, dali, basay, dali.
two hundred twenty, two hundred kilo. Talaga ang mga tao,
Panit ni.
isda pa rin ang hanap, mga ka-farmer.
Gwapa dire, gwapa dire. Sakto nga.
Gwapang gwapa.
Panit yellowfin, two forty. Ganda, no? Ito. Palason pure. Bilog. Tulingan.
Dami.
Sarap mamalengke dito, ah. Ayan, no? Tulingan. Ayan.
Lukas adobohon.
Ito, dito, dito tayo. Ayan. Ang maya-maya, mga ka-farmer.
Sir, two sixty, two hundred.
The pusit, two sixty, two hundred. Pula ang bunto, two hundred.
Oo. two sixty tamaro.
Tamarong is uh, matambaka, no?
Oo, oo.
Matambaka.
May pagkabutan ni
Oo.
Lamig sabaw.
Thank you. Ito, loro.
Pero, may maya, sir.
Maya-maya. Ganda.
May sago lapu-lapu.
Mga lapu-lapu. Pana. Ayan, ang pana.
Ay, dalagang bukid, sir.
Oo, ito original. Dalagang bukid. Asul pa. No, nay.
Dalagang bukid.
Dalagang bukid. Sa amin, kinukulayan nila. <laughs> Pula. <laughs> Ayan, ganda. Sa umaga po, marami nagtitindang isda dito. Wala gaano rin.
Pwede rin.
Depende sa dami ng isda.
Tempo
Oo, siyempre, siyempre. May bulan ngayon, ha. Bulanon daw ngayon. Thank you po. Ayan, may buwan daw ngayon. Pero konti pa yan daw sabi nila mga ka-farmer. Pero ako, hapon, kita nyo naman. Daming-dami na tayo dyan. Oh, tingnan nyo naman ito. Oh. Oo, oh, ayun, ang ganda, oh. Snapper, oh. Oo. Oh. Ganda, oh. Ganda. Ganda ng maya-maya. five hundred po, nagtanong kami kanina. five hundred pesos. Lapo. Ganda ng kulay ng lapo, bebe. Black.
Kuha ko na eh.
Ayan.
Sariwang sariwa. Ayun yung mga tuna, tingnan nyo, oh. Dorado.
Tuna, tuna panit.
Oh. Tuna.
Tuna panit, sir.
Oh, pangkilaw, ano? Ay, meron kayo para ulo, mata, no?
Ah, para kinilaw. Oh. two eighty.
<laughs> Puro mata lang yan eh.
Five.
<laughs> Ano? Ganda, maganda. Ayun, binibenta din yun, scrap. Magkano naman po yan?
one forty lahat.
one forty. Lahat na yun. Pwede mo sabawan na lang, ano? Pwede, pwede na. Ganda ng cut niya, parang nasa Japan lang, oh. <laughs> Parang Japan. Ayan. Ito naman tayo sa kabila. Mahaba ito, marami po. Ayan. Tulingan. Ginamos. Ay, ano, ginamos ito. Seaweeds. Ayan. Tulingan, tamarong. Ayun, ano.
Dos, ra dire, dos.
Ganda ng lapu-lapo.
Hinok, sir.
Solid ang lapu-lapo niya. Pero hindi ako fan ng lapu-lapo, mga ka-farmer. Kita ko sa inyo yung hipon na napakalaki.
Ayan, ma'am. three fifty ra, sir, pasayan.
three fifty, three twenty.
Dagko na ay three twenty.
Ayun. Asayan. Meron sila ditong Blue Marlin kanina. Kita ko, original. Ayan, no? Presyuhan dito. seven hundred, six hundred. Yung Blue Marlin nila, five hundred din. Ito, oh. Original. Ay, laki.
Thousand.
Magkano? one K. one thousand. Blue Marlin. Okay.
Tapos ang kanilang meat, ayun, nandoon. Oh. Ano, doon na tayo sa kabila dumaan. Ah, may painitan dito mga ka-farmer. Pakita ko sa inyo yung painitan. Ha? Totoo yun, painitan. Iba-iba talaga ang kultura, no? Kahit nandito tayo sa Pilipinas, iba-ibang lugar, iba-iba ang kultura. Nakakatuwa. Ay, ito nakita natin. Tingnan nyo mga ka-farmer ito. Ayan, oh. Painitan. Ayan po, painitan talaga nakalagay. Kapihan siya. Ayan. May hot chocolate din siguro. Ayan, kompleto na. Ayan. Ang haba niyan. Oh, may hot choco, may pandesal. Ayan, oh. Oh. Ayan, may mga, oh, oh. Tingnan niyo, oh. Mayroong suman. Oh, budbud. Tres Marias. Ano kasi yung Tres Marias na yan?
Halo-halo siguro.
Bukas. Bukas mag-almusal kami.
Ito.
Ah. Ano to? Ah, malapit sa puso natin, litson. Di kasi naglilitsyon din kami sa Pampanga. Ayan, malapit sa puso. Ayan po ang painitan nila. Tingnan niyo naman. Solid ah. Dumaguete. Painitan. Ayan. Ganda. I'm happy again. <laughs> Tapos ang daming siniguelas ngayon, mga farmer. Sobra. Ayan. Nandun, pakita ko po sa inyo yung siniguelasan nila. Oo, diba? Indian mango, marami pa ngayon dito. Oo. Painitan. Hmm. Tambayan, kwentuhan. Yung mga senior dito nagkikita-kita, nagkakape, hot choco. Ayan mga ka-farmer, oh.
Acho.
Oo, yes.
Nagutom ka na. Hanggang anong oras kaya sila?
Oo. Six. Magkano tayo, di ba?
Kaya nga, hindi. Parang nagutom ka na.
Gahanap tayo ng inihaw na tulingan na maraming hiwang ganyan. Ay, sarap. Lakad-lakad lang tayo. Grabe, ang nakakatuwa yung mga isda doon, ano?
Diba yung tricycle nila dito?
Oh, grabe ang tricycle na dito, kakaiba. Tingnan nyo naman. Oh. Nakatingala. Ayan. Oh. Bakit kaya nakatingala, ano? Marami sigurong paakyat na na
Proud siya. Proud. Taas noo.
proud ba? Proud? Taas na, oh.
Abe, very busy city. Dumaguete City. Ayun ang aming uh, na-stayhan lang. Eh, Vintage Inn. Ang mahina ang internet na naman. Ayan. Ang laki ng ano. Oh. Laki ng mangga nila. Siniguelas. Ayan mga ka-farmer. Kanina ang dami dito. Naubos na.
Dili ra, sir.
Avocado.
Avocado.
Santol. Ha?
Ah, forty lang kilo.
Oh. Ano daw? Saan ang ano?
Yun o.
Doon na. Oh. Ayan. Dahil singit vlog lang tayo, maikli lang mga ka-farmer yan. Yan po ang afternoon pasada natin sa Dumaguete Public Market. Maganda yung painitan ah. Mukhang ano ako dun ah. Ah, naiintriga ako. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.